Ng tsinelas, mga kabahaw. At dadaan na kami dito sa sentro ng Macnit, sa Delfin. Ayan oh. Si Roselio ah. Moro, nanginiti mo. Ayun, parang Jude. Ay, ho, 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 ho. Ho, sablay yan. Ho, ho, ho. Oh, hindi yan. Ah, ikaw. Hindi ka diyan dumaan kanina eh. Diyan ah. Unang sabak mo dito. Ayusin mo ang mga tungtong ha, Russell. Namamagidbid. Aray ko. Sa Delfin. Ang daang kinatatakutan ng mga mangangarga. Ang daang kinakatakutan ng mga mangangarga sa Delfin. Ayan mga kabaw, mga turok oh. Ayos! Huh. Sige. Ah. Bahala ka. Aba, aba. Ah, ige, Roselio. Bangaw lalim. Mga bangaw. Bangaw. Huh. Si Moro, ah. Dali, Moro. Tingnan mo ang ngayon tinutugtungan. <laughs> Wala, naka-vlog tayo. Shout out po doon sa mga nagsasabi na ang pangarga namin ay unan. Kopra yan. Kopra yan mga kabahaw. Di yan unan.
Yan ay unan, mga kabayo.
O yan, unan yan ang mga kabayo kapag humiga. Ano pare?
Oo, gusto nang matulog ng kabayo, yan ang unan ng kabayo.
Abante uli. Ayusin mo, tuntong mo ah. Madadali tayo ng mga nagkarlangin, ng mga taga Majayjay, mga matitikas ang kanilang kabayo. Yan ang kabayo namin mga kabaw. Mahinang klase, pero dumadala. Oh. Ayan, maliit lang yan mga kabaw. Pero yung malaki ang magkarga. Ba ito ah, may lilikuan dito. Ba ito sa kanan. Yan. Yan, yan. Yan.
Ginuhan ko ng gayoy.
Kaya lang, medyo malalim yata. Oh. Ah, lumipat din, lumipat. Magaling. Talagang dito pala sa Macnit ay todo na naman ang daan. Taga Macnit tayo nakasalubong ah. Oh. <laughs> Huwag kang hihiwalay. Oh, wala akong katulong. <laughs> Sponsoran niyo naman kami ng <laughs> sapatos. Argo! Mga kabako, kung kilala ninyo na aming nakasalubong, ay kaya daw walang nangarga na naman dito sa Macnit. Ano pa rin sabi?
Masama na naman ang daan.
Ayun! <laughs> Naiimbitahan na naman kami kapag amihanin. Pero okay lang, tanggap na namin yung mga kabaw. Talagang ganun lang ang papel namin dito sa inyong sitio, Macnit.
Maganda pa nga yung ganitong sumama na ang daan. Ang maraming gawa.
Oo. Kami narami ang hanap buhay dahil po sa inyo.
Nagpapasalamat po kami sa mga taga dito na tinatamad pong mangarga. At pare, tayo madami hanap buhay eh.
Oo.
Oh.
Marami tayong hanap buhay.
Yan.
Tayong taga-sambot.
Oh, ayan. Si Rosie, ah, oh. Rosie, marami tayong hanap buhay dito sa Maknit. Hindi sure bulin yung mga malalalim na daan. Yang malapit na kami sa kalsada. Oh. Ayan mga kabahaw, oh. Patuloy na ng paknit. <coughs> Ang lusak ng aming kabayo, oh.